Bakit walang makain?
Eh, wala eh.
Bakit mo po nasabing walang makain? Ay, bakit umiiyak na si Lola?
Ah, mat wala.
May bigas ba kayo dyan? Ay, wala, bakit?
Ay, totoo.
Ha?
Wala akong bigas.
Hindi nga.
Wala.
Tingnan nyo mga kababayan, meron pa nga pero kalahating, kalahating gatang.
Gatang.
Mahina na yung mata.
Mahina na. Luha ng luha.
Madali lang yan, palinawin.
Ano? Eh, ako hindi ko nga magawa.
Pag nakita mo yung perang ibibigay ko sa'yo, nakilala mo yung pera, sa'yo na.
Oo.
Okay, oh, bigyan kita five hundred, Lola.
Singkwenta.
Oh, yun.
<laughs>
<laughs> Wala ka ng sakit, Lola. Lola, good morning.
Good morning.
Kumusta po kayo?
Eto,
Anong pangalan ni Lola?
Carmelita.
Ilang taon na po kayo, Lola?
Seventy-eight.
seventy-eight.
Mm.
Sino kasama niyo po dyan?
Eh, kasama ko yung asawa ng anak ko.
Ah, kasama niyo yung asawa ng anak niyo.
Oo.
Anak niyo lalaki?
Oo.
Asawa niyo po, nasaan?
Wala na.
Ay, wala na.
Mm.
Nasaan na nagpunta?
Namatay na?
Ah, namatay na.
<chuckles>
Kumusta ang buhay-buhay?
Ay, ma mahirap.
Bakit mahirap?
Ay, ma ay, walang kuwan eh.
Walang?
Walang makain.
Bakit walang makain?
Eh, wala eh.
Bakit mo po nasabing walang makain? Ay, bakit umiiyak na si Lola?
Ah.
Ha? Bakit walang makain?
Eh, papaano? Mahirap nga.
Ilan po ba anak nyo?
Wala, eh, isa.
Ay, iisa lang.
Oo.
Kaya dyan lang kayo.
Oo.
Hmm, mahirap nga, no? Liit ng bahay ni Lola.
Mahirap, mahirap. Hindi ko pa mapagawa.
Hindi nyo mapagawa. Eh, ba't umiiyak si Lola?
Hindi.
Ba't lumuluha po kayo?
Eh, lumuluha talaga yung mata ko.
Ah, lumuluha. Ano ba trabaho ni Lola nung bata pa?
Ay, nagtrabaho rin ako sa kuwan, City Hall.
Ano trabaho niyo sa City Hall?
Nag-ano ako, nag, ano yung pangalan nun? Nag, ay, ano ba yun?
Ano trabaho sa City Hall?
Matagal ka po doon, Lola?
Matagal, sam sampung taon.
Ilang taon? Ay, sampung taon. Eh di may pension ka, Lola.
Wala.
Ay, bakit?
Eh, ano, eh sa kuwan ako, eh na basta sa sampu ah, sampung taon ako nagtrabaho.
Sa?
Pero wala rin.
Hmm. Sayang naman.
Oo.
Ano trabaho ng anak niyo po?
Mm, wala.
Wala. Apa?
Ah, nagtatrabaho ngayon.
Anong trabaho niya po?
Construction.
Ah, construction. Bakit kasi isa lang ang anak ni Lola, hindi mo dinamihan?
Ay, wala, eh.
So ngayon, dito na lang kayo.
Nandito na lang ako.
Buti malakas pa si Lola.
Ay, hindi nga ako makakuwan.
Hindi makalakad.
Mm.
Bakit?
Ah, ano ako, na-stroke ako.
Ah, na-stroke ka.
Oo.
Umiinom ka ng gamot. Paano mo nasabing stroke si Lola?
Na-stroke ako.
Hmm. Anong gamot niyo po?
Losartan.
Ah, losartan. Buti hindi mataba si Lola, ano? Kasi mas mahirap pag mataba, tapos na-stroke.
Mm.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, si Lola na nadaanan natin, nakatira sa maliit na bahay na to. At napansin namin kaya kinumusta lang natin.
Hmm.
Lola, ako po si Daddy Frankie.
Oo. Ay.
Kilala niyo po si Daddy Frankie?
Frankie, hmm.
Opo.
Hindi pa.
Hindi niyo kilala.
Oh, hindi pa.
O ngayon, ako po si Daddy Frankie.
Oo, hmm.
Hmm. May dala akong bigas, bigyan ko kayong bigas.
Ay, salamat.
May bigas ba kayo dyan?
Wala.
Ay, wala, bakit?
Ay, totoo, wala akong bigas.
Ha? Hindi nga.
Wala.
Totoo?
Oo, kahit tignan mo.
Tignan ko, patingin yung lagayan ng bigas. Sige. Tignan natin.
Ito.
Ay, stroke na nga si nanay.
Hmm. Wala.
Ah, mayroon pa?
Wala.
Mabigat pa eh. Tingin, Lola. Oop!
Oo. Oo, oh.
Oh. Ah, meron pa?
Ayan.
Asan? Oh, edi meron.
Oo. <laughs>
Tingnan nyo mga kababayan, meron pa nga pero kalahating, kalahating gatang.
Gatang.
Ha?
Mm.
Ilang gatang ba sinasalang ni Lola?
Minsan na dalawa.
Dalawang gatang. Eh paano yan?
Oo, oh.
Eh kalahating gatang na lang.
Wala ka na, hindi hindi nga kami nagsaing.
Wala. Hindi kayo nagsaing. Bakit?
Mm, wala kaming bigas.
Wala kayong bigas.
Wala.
Ano yon?
Hmm, ano yung buro.
Ah, buro. Oo. Tingnan yung mga kababayan, no? Sinaid na talaga. Nilagay na dito para ito isaing.
Wala.
Sabi ni Lola, pag walang dumating, eh, wala.
Wala.
Paano, Lola, pag wala?
Ay di wala, hindi ako kakain.
Eh di wala. Hindi ka kakain.
Hindi.
Kaya pwede ba yon?
Oo.
Di mabilis tayo patay pag hindi kakain.
Ay sige, bahala na ang Diyos.
Ha? Bahala na ang Diyos. Sige, Lola. Anong ulam pala?
Wala rin. <chuckles>
Wala rin. Patay tayo dyan. Kaya ang payat mo, Lola, eh, kasi wala nang ang kanin, wala pang ulam.
Oo. Walang kanin, walang ulam.
Ay, hindi ka na pala talaga makakalakad, Lola.
Hindi.
Yan ang reason sa stroke mo.
Hmm, oo.
O, sige, Lola, bigyan kitang isang sakong bigas.
Sige, salamat.
Oo.
<chuckles>
Pahingin isang sakong bigas, Kuya Rizky.
Anong pangalan? Franklin.
Daddy Frankie po.
Si Daddy Franklin.
Opo. Galing na pintuan ni Lola, eh, oh.
Oo.
Makaluma talaga. No?
Uy, wala.
Ayan na, ayan na yung bigas.
Ay salamat.
O, o sige, dyan ka lang, Lola. Teka, teka.
Ay, salamat.
O, o Lola, hagis ko dun.
Ah, ay sige
Ako na, Lola, baka hindi mo kaya. Hop.
yan, salamat.
Walang ano man, Lola. Ilagay natin dyan. O, urong ka dito, Lola, para mapagkwentuhan tayo.
Eh. Oo.
Ayan. Happy ba si Lola? Ano yung pangalan ulit ni Lola?
Oo. Miling na lang kar oo.
Lola Miling. Ilang taon?
Ut ah seventy-eight.
seventy-eight.
Oo.
Boundary.
Oo.
No?
Oo.
Kasi seventy-eight, malinaw pa yung mata.
Hindi na.
Mahina na yung mata.
Mahina na, luha ng luha.
Luha na?
Mm.
Mm, pero maliwanag pa paningin.
Hindi.
Malabo na.
Oo.
Sayang, Lola, bigyan pa naman sana kita ng pera eh. Kung makita mo yung pera, bigyan kita eh.
Sana ma makita ko kung kuwan, ganyan makita ko.
Ay, malakas pa mata. Ha?
<laughs>
Pero yung tainga, malakas pa.
O ay malakas pa.
Pero yung mata medyo malabo na.
Mm, na
Magaling ako manggamot ng mata, Lola. May gamot ako.
Oo, sige nga.
Gusto mo gamutin kita? Ano ba ang sak pinaka-problema ng mata mo, Lola? Malabo.
Oo.
Malabo.
Malabo.
Madali lang yan, palinawin.
Ano eh, ako hindi ko nga magawa.
Eh, ikaw, hindi yung magawa. Pero ako, may gamot po ako, pampalinaw ng mata.
Oo, oo.
Gusto mo, Lola?
Oo.
Hindi nga.
Oo.
Hindi yata eh.
Ay, gusto ko.
Parang nagjo-joke ka lang eh.
Eh, talagang hindi ako makakita.
Hindi ka makita.
Mm.
Hanggang saan ang inabot ng paningin mo?
Yung mga tao dyan, nakikilala mo pa?
Ay hindi na, hindi.
Yun, oh. Ito, ito, mga pangit dito. Nakita mo tayo?
Hmm, hindi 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 rin hindi ko rin makilala, mm.
Hindi mo na makita. Sige, Lola, para gumaling yung mata mo, bigyan kita ng gamot. Ha?
Oo.
Okay. Lola, kita mo to?
Ay, pera pala.
Ay, pera, sabi ko na nga ba, eh, mali. Di ba? Ang bilis lang gamutin yung pe, ano, mata ng matanda.
Ay salamat.
Salamat. Lola, pag nakita mo yung perang ibibigay ko sa'yo, nakilala mo yung pera, sa'yo na.
Oh. Oo.
Okay, oh, bigyan kita five hundred, Lola.
Singkwenta.
Oh, yun.
<laughs>
<laughs> Wala ka ng sakit, Lola.
Um, maraming sakit.
Ha? Wala na, mali. Sabi mo kanina, may sakit yung mata mo, malabo.
Makikita ko yung pera.
Oh, ha? Ilan? five hundred.
Ah, may singkwenta, oo.
O, fifty. Ah, ito, another five hundred.
Oh, singkwenta.
Oh, magkano na yan?
Isang daan.
Patunay na magaling na yung mata ni Lola. Oh, Lola, bigyan pa kita fifty.
Oo.
Magkano yan?
Five hundred.
Oh, five hundred.
Oo. <laughs> O oo.
Oh, di ba malinaw na? Palabiro ka pala, Lola eh. Ha?
Malinaw ng konti, oo.
Oh, sige, bigyan pa natin. Ilan na? Bilangin mo, Lola. Oh, ano masasabi ni Lola? Ang daming blessing today.
<chuckles>
Bilangin mo, Lola. Pag hindi mo nabilang yan, babawiin ko yan lahat.
Two, three, four.
Ha? Kaya nga. Magkano lahat?
Apat.
Hindi. Total amount.
Ah. Anong five hundred.
Five. Ito, magkano to? Ito, five hundred.
Five hundred.
Ito, five hundred.
Ay, ayan pala, oh, oo, four hundred, five hundred.
Oh. Oh. Ang four hundred, five hundred.
Five hundred, five hundred.
five hundred. five hundred. five hundred. five hundred. Magkano? Apat na five hundred.
Four hundred, four thousand pala.
four thousand. Ha? two thousand.
Ay, two thousand.
Oh, plus one hundred. two one.
Oo.
Oh, pero at least ang importante, malinaw na yung mata ni Lola.
Oo, oo.
Ha? Ano gagawin mo sa pera, Lola?
Ibibili ko ng pagkain ko.
Pag, ay may bigas ka na eh.
Ay, ibibili ko ng kuwan, ah.
Ano? Sigarilyo.
Ito hindi, ibibili ko ng kuwan ito.
Ha? Ano?
Ulam ko.
Ulam. Ano ba paborito ulam ni Lola?
Eh, baboy.
Baboy! Patay tayo dyan.
Hmm, kuwan.
Pero madalas na ulam ni Lola ano?
Hmm. Madalas wala.
Madalas wala. O sige, bili kang baboy, yung liempo.
Oo, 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 sarap.
No? Tapos inihaw. Masarap. Para magkataba-taba naman si Lola. Ha? O, dagdagan pa natin, Lola.
Oo, ah.
Ayaw itago ni Lola eh.
Sige.
Parang gusto pang dagdagan. O, ito, ilan na?
Hindi.
Ha?
Ilan na po?
Three, four.
One, two, three thousand.
Oo.
Plus one hundred.
Four thousand.
Ah, four thousand. Hindi gawin natin four thousand.
Oo, oo.
Oh, oh, ang dami na.
Oh, dami na.
Oh, happy na si Lola.
Happy na ako.
Sana luminaw na yung mata mo ngayon.
Oo, magaling na ako sana.
Magaling ka na.
Mm.
O, sige Lola, no? Sana napasaya kita sa araw na to.
Oo.
Pangalan ko Lola.
Si
Ah, isipin mo, pag hindi mo nabanggit yung pangalan ko, bawiin ko yung pera.
Franklin, oo, Daddy Frankie, oo, salamat, sige.
Ah, Daddy Frankie. Salamat Lola ha. God bless po. Sige na Lola, wag ka na tumayo, baka matumba ka pa.
Sige.
Ingatan mo yung pera mo.
Opo.
Anong masasabi ni Lola nakatanggap ng blessing today?
Salamat. Salamat, maraming salamat.
Salamat kay Lord.
Salamat kay Lord.
Thank you Lord.
Thank you Lord.
Yes.
<chuckles>
Kasangkapan lang po kami ng Panginoon, Lola. Kaya always thank you tayo kay Lord.
Opo. Oo, oo.
No? Hindi ko po ito magagawa kung hindi sa gabay ng ating Panginoon.
Oo.
No?
Oo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong muli.
Maraming salamat po.
At uh, isang lola na naman na malabo ang mata ay luminaw dahil po yan sa tulong natin lahat, no?
<unintelligible>
At syempre mga kababayan, bago matapos ang videong ito, shout out ko yung ating mga kababayan dito sa lugar na ito at sa ating barangay captain na napakasipag na nag-assist sa amin para makapunta dito at naway gabayan ng Panginoon na makabalik pa kami sa barangay na ito.
Mm. Oo. Oy.
Muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kapanood ng videong ito, kung gusto nyo pong mas makatulong pa si Daddy Frankie at baka sakali, isa naman kayo na puntahan namin, pakishare nyo po ang videong ito para sa ganon, tuloy-tuloy ang pagcha-charity or pagtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ganon din sa mga kababayan natin, laging nandyan sa Premier. Maraming maraming salamat. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Ay uh, thank you po sa inyong lahat. Ganon din sa mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat. Hindi po ako magsasawa magti-thank you sa inyo dahil hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyo sa akin. Thank you so much and God bless po. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. Thank you po.